Live, the eighteen Revelation.
Ma-play. Ayo ipod bugo.
At ngayon ay February.
Play na oh. I-play naman.
At ngayon ay February, so may tanong lang ako sa'yo, Bianca. Natuto ka na bang umibig? So ngayon, kaya dapat tayo maghanda dahil narito ang dalawa sa pinakasikat na love team sa showbiz upang ibahagi sa atin ang mga past experiences nila in the same specific place. Please welcome the Kimerald and the Enrich Love Team. Good afternoon, guys. Good afternoon, guys.
Excuse me, bangko uy, awa asa uy.
Hapon sa lahat ang nandirito.
At magandang tanghali rin, rin sa inyong lahat.
So, maaari niyo bang ibahagi sa atin yung mga past experiences ninyo in the same specific place? And we heard that nagkasama kayo sa isang specific place at yun ay sa tabi ng dagat. So, unahin natin ang dalawang lalaki, sina Eric at sina Enchong at Gerald.
In short mo guys, na hindi hindi ko makalimutan ay noong kasama ko si
Tarong nga ay, kay sa mama na.
Ay no, sama kayo na ni kanta na no.
Kim, kami sa dagat.
Ay kanta oy.
Gamulan kami sa bilis ng hangin hanggang naka, hanggang nakatawag kami sa tabi ng dagat.
Sorry.
Yun nga, katulad na sinabi nito,
Ato bang dire?
Masaya namin doon dahil para sa akin yun, unforgettable experience to. Nakasama ko si Kim.
Thank you, boys. So, talaga namang nakaka-sweet at nakakainggit kayo nung time na yun, ano? So, narito naman tayo sa dalawang babae, sina uh, Kim at Eric. Unahin natin si Kim.
Una,
Ah, para sa akin, tulad ng sinabi ni Gerald na ako talaga ay napaka-or na parang nanginginig. Pero iniyak niya pa rin ako para kumuha ng mga lamang dagat.
Sama na wala na.
Eh, hindi kaya namin punuin yung bulso namin. Kaya pagdating hapon, umuwi na lang kami, nasugatan yung paa namin at sunog ang balat namin.
Tarong diha, uy. Ira, makita ba yun, ano? Maraming salamat, Kim. Ikaw naman, Eric.
Natawa lang kasi ako sa sinabi ni Enchong. At kaya lang, nang tumakbo na talaga ako eh, hindi ko namalayan na si Enchong pala ay natapilok at napilayan. Kaya nang lumingon ako ay nakita ko na siyang nakaganito.
Oh.
Kaya tinulungan ko siya hanggang nakarating kami sa dagat at pagdating namin ay medyo hindi na masakit ang paa niya. Kaya dandahan na kami nanguha ng mga lamang dagat at, pagkat- at pagkatapos ay umuwi na kami kasama sina Kim at Gerald na sunog ang balat at sikat ang araw.
Sa bahay may nagdala og ano.
Wala mi diri oh, mga audience.
At talaga namang
Yan!
talaga na at talaga namang hindi niyo pinagsisihan yun dahil isa yun sa pinaka-espesyal na
Sagot.
Audience, audience, na may audience.
um, araw sa inyong buhay. Tama ba?
Wala lang god.
Dito na.
Di ako napuntahan.
So, ay narito ang isa sa live studio audience upang magbigay sa atin ng mga katanungan niya sa ating dalawang love team. Puntahan ko lang.
Hi. Ito nga pala ang tanong ko para kina Kim at Gerald. Paano niyo mailalarawan ang bawat isa? At totoo bang minsan na nag-aaway kayo dahil sa selos?
Enchong? Ay, hindi! <laughs> Gerald?
Paminsan, may konting tampuhan pero mawala naman kaagad dahil okay lang sa akin yun.
Ano, okay lang sa akin yun.
Ah, okay, gana. Mawala.
Um, si Gerald ay masyadong asya pero gentleman naman siya. Pero, hindi na niya totoo na kami ay nag-aaway dahil lang sa selos. Pero, <laughs> minsan may konting tampuhan, pero agad-agad ay
Bulldog ako.
Bulabog.
mawawala din namin tampuhan sa isa't isa.
Lagi og promise. Karon, ako na mabayad mo.
Di oy.
Di ko ano
Wala pa, oy, pangutana pa man.
Ito naman ang tanong ko para kina Enchong at Erich. Ngayon, ay isa na kayo sa pinakasikat na love team sa showbiz. Ano ang magiging reaksyon niyo kung sakaling kayo'y paghiwalayin?
Enchong at Eric, ano naman sasagutin nila?
Kung mangyari ang araw na yon, siyempre malulungkot ako dahil si, si Eric ay isa sa pinaka-espesyal at buhay ko.
Espesyal na babae sa buhay ko. Mora mo?
At may pinagsamahan na kami, kaya napamahal na rin siya sa akin.
At syempre, mamimiss ko si Enchong at hindi hindi ko makakalimutan yung mga unforgettable moments namin at mga pinagsamahan namin.
Mana, mana tayo?
Mana na na sayo dere nagsayo.
Talaga namang, uh, nakaka-sweet kayo. So ngayon, ay narito ang isa sa pinaka-expert about love. Tawagin natin si Madam Liza. Madam?
Magandang tanghali sa mga studio audience.
Dali oy.
Learn methods to attract and get acquainted with a woman you like. Then, first date conversation. Use Valentine's Day as an opportunity to make your girlfriend a little more happier.
Ituyo pa gani nako ninyo ron gara man mo.
Then try to fulfill your love wishes. Try to solve disputes in a peaceful manner. Accept your shortcomings. Pay heed to your novelties and desires. Then last, let him feel that she or he is an integral part of your life. Thank you.
Thank you, Madam. Thank you, Madam, sa mga tips na binigay mo.
Sige, kanta na mo.
Mana oy, mana na sa kanta, nana naman dere.
Okay na to?
Oh.
At ngayon ay kakantahan tayo ng ating dalawang love team. Love team? Na sila, palakpakan na natin.
Palayuan na sa dato na uban. Na makita oh. Tayo.
Sige na,
Gina ni Risa, oy! Kiss lang, kiss! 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 Ilang kiss? Atay oy! Kiss!
Thank you guys sa pagpakinig sa amin at sana makavisit ulit kami- kayo ka- dito upang pakiligin ulit kami. Thank you very much, guys. And speaking of thank you, I want to say thank you to, to my sponsors, for my classmates who helped me in preparing this affair. Thank you very much.
Sheila A. Campos for my makeup.
To the televiewers, thank you for making our afternoon show as number one. Asa na ba yung Chester na nakakaibigan namin ay dito natin?
Talaga, talaga. Puno-puno ng creativity ang mga puso nating lahat.
And we'll see you next Tuesday
Ituyok tayo, ituyok.
Nyara.
here in S T D Live.
Roman. Inay, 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 inay. Pali.